Yung may sinasabi kasi sa Katoliko, hindi lang kasi tatlong hari yung sinasabi nila. Meron pa ho raw na isa na naiwan at uh, nagdaan-daan po raw ito. Eh ngayon, kasi, kasi po, sabi nila, hindi, di po ba meron sila sinasabing tatlong hari?
Naiwan na paano?
Ngayon, ah, sa pagpapaliwanag po nung pari doon sa amin, nung nagsimba ako nung huling misa sa, sa amin, ba, ah, bago magpasko po yun, may pinaliliwanag pa po sila, hindi lang po daw tatlo yun, apat po raw yun.
Hmm.
Ano po kaya yun? Saan po, saan po kaya nila nakuha yung batayan na yun?
Wala silang batayan doon na apat yun o tatlo. Ang ganito ha, hindi na nila ma-deny yung paniniwala nila na yung hari tatlo. Pati sa kanta, Tagalog at English eh. We three kings of Orient are, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw. Sa pasyon. Pasyon. Ano mo, magbabasa ka pasyon. Eto. <clears throat> Ang wika't sabi sa sulat ng isang propetang hayag, kung dumating ang Mesiyas, sa silangan ay sisikat isang astrong maliwanag. Hulang ito'y di man alam niyong tatlong haring mahal, ang sa gabi at sa araw na astronomya ang tangan, nakita nila ang pagsilang. Ayun, tama? Tatlong haring mahal eh. Eh, sino yung tatlong haring mahal? Yaong tatlong haring mahal, ang tunay nilang pangalan. Tunay pa ha?
Baka may alias na yan.
Tunay. Ano pangalan? Melchor, Gaspar at Baltasar. Malayong di ano lamang ang
Ang kanilang kaharian.
Iyo. Eh, tama? Eh, ilan? De, tatlo. O sino ngayon yung paring kausap mo para baguhin niya itong age-old tradition ng Catholic Church that there were three kings who visited Jesus?
Mali, mali nangangahulugan.
Kaya, lusot lang niya yun, wala.
Ah,
Alam mo, yung paring kausap mo, inosente na, ignorante pa sa Biblia. At pati, ignorante pa sa kanilang doktrina dahil, eh, doktrina yan, tatlo talagang hari eh.
maraming maraming
Pati sa pasyon, nandyan eh. At ang tunay pa raw pangalan ay Melchor, Gaspar at Baltasar. At alam mo ba kung taga saan pa yon? Hindi.
Dito rin sa pasyon. Na ang bayan baga nila, Persia, Arabia at Saba.
Persia, Arabia at Saba.
<laughs> Tamo. Silangan ng Palestina, lupang kaligaligaya, sakdal ng tuwa at saya. Ayun, taga Persia raw, Arabia at Saba.
Ang lalayo.
Ang lalayo nga. Biro mo. Yan ang sabi sa pasyon ng Katoliko. Hindi natin inimbento ito. It is a document from the Catholic Church. Kaya, ang masasabi ko, yung paring kausap mo, ba't naman siya ang paniniwalaan ko eh, ang higher, ang higher authorities ng Catholic ang may gawa nito?
Bali, sinabi niya po yan sa misa, Brother Eli. Sa misa niya po.
Ay, yun, yun dapat isuspindihin yun ni Cardinal. Sumbong mo kay Cardinal.
Ah, maraming maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat.